Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang balita.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Sumabit at nahatak ng isang truck ang mga kawad ng kuryente at telco sa Barangay Arkong Bato, Valenzuela kagabi.
Natumba ang dalawang poste na nagdulot ng magdamag na brownout sa lugar.
Ayon sa mga residente roon, ito na ang ikatlong beses mula Disyembre na may sumabit na truck sa mga kable roon. At live mula sa Valenzuela City, may unang balita si James Agustin. James, ano, may kuryente na? Mukhang wala pa.
Ivan, Susan, Maris, good morning. Ivan, may mga bahay na naibalik na yung supply ng kuryente kagabi pero marami pa rin mga bahay na hanggang sa mga oras na ito, halos 8 oras na po na wala pa rin supply dito po sa Barangay Arkong Bato sa Valenzuela. Tulad ng nabanggit nyo ay nagkaroon kasi dito ng aksidente kagabi, yung truck ay natumba yung dalawang poste ng kuryente matapos itong mahatak yung mga kawad. Binalot ng dilim ang bahaging ito ng MH Del Pilar Street sa Barangay Arkong Bato, Valenzuela, pasado alas 10 kagabi. Sumabit at nahatak kasi ng isang truck ang mga telecommunication cable at kawad ng kuryente. Ang resulta, natumba ang dalawang poste at nagka-brownout sa lugar.
Tulog po kami tapos bigla na lang pong may malakas na sumabog po yun. Tapos yun, lumabas po kami. Nakita po namin na nagkakagulo na po, marami ng tao.
Ang bilis niya. Tapos nawalan kami ng kuryente, hinabol ko sa kanto. Hinabol ko talaga siya. Yun. Pag ano ko, nakatigil naman na sila yung pala, nasabitan niya na yung mga poste.
Malaking abala sa mga residente.
May mga trabaho yung mga tao, katulad ng anak ko may trabaho. Pupuyat, wala yung wifi.
Ang tatlong anak naman ni Heidi nakitulog sa kanilang kaanak. Apektado ng kawalan ng kuryente maging ang negosyo nila.
Yung mga paninda kong barbecue, katulad niyan, walang kuryente. Eh yung ref, di ba? Masisira yung mga paninda ko.
Sabi ng mga residente, ikatlong beses na simula Disyembre na may truck na sumasabit at nakakahatak sa mga kawad. Buong magdamag na nagtrabaho ang mga taga Meralco, may mga tauhan din ng telcos. Dahil nakahambalang ang truck sa gitna ng kalsada at marami nakalaylay na kawad, hindi muna ito pinadaanan sa mga motorista. Inaalam pa kung ilang bahay ang naapektuhan. Dinala sa Valenzuela City Police Station ang truck driver para maimbestigahan. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag.
Samantala, Ivan, sa mga oras na ito ay puspusan pa rin yung sinasagawang pagkukumpuni ng mga tauhan ng Meralco at may mga kawani din dito ng Telco. Hindi pa rin po nadaraanan ng mga motorista itong bahaging ito ng kalsada. Pero kanina ay naigilit na yung truck. Hindi pa sa atin masabi kung ilan talaga yung bahay na naapektuhan at nawalan ng supply ng kuryente at kung kailan maibabalik para dun sa mga bahay na wala pa ring supply ng kuryente hanggang sa mga oras na ito. Yan muna yung latest mula rito sa Valenzuela. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Kahit walang bagyo, patuloy na nakararanas sa malalakas na ulan at malawakang pagbaha ang maraming lugar sa Davao Region. Tatlo nang naitalang patay. At live mula sa Mati, Davao Oriental, may unang balita si John D. Esteban, GMA Regional TV 1 Mindanao. John D.
Ivan, dumarami na ang mga nasisirang infrastruktura dito sa Davao Oriental kaya nanawagan na ng tulong ang probinsya sa national government. Winasak ng malakas na hampas ng tubig mula sa ilog ang malaking bahagi ng kalsadang ito sa Barangay La Union, San Isidro, Davao Oriental. Sa kalsadang ito ay patungo sana sa Mount Hamiguitan Museum ng probinsya. Personal itong ininspeksyon ni Davao Oriental Governor Niño Uy. Nagtungo rin siya sa tulay na peligroso ng daanan dahil may mga pagguho na sa lupang kinatatayuan nito. Sa Mati City, Davao Oriental, pinagtulungan ng mga residente na maiahon ang nahulog na motorsiklo sa creek na ito. Hindi raw nakita ng rider na si Junie Moreno na padiretso na pala siya sa creek dahil wala raw nakalagay na early warning device at wala ring ilaw sa lugar. Nagtamo siya ng minor injury. Under construction pa ang maliit na tulay na ito pero unti-unti nang kinakain ng tubig ang lupa kaya pinangangambahang masira na ito bago pa man matapos. Nanawagan ng tulong mula sa national government si Governor Niño Uy para sa pagsasaayos ng mga nasirang tulay at kalsada.
Medyo hindi talaga kakayanin sa funds natin. And this is going to Mount Hamiguitan museum natin. So when in fact we're planning sana to reopen our eco park dito, hindi na siya passable. So we need to maybe request from the Department of Tourism para ma-restore natin or ma-reconstruct natin ang roads.
Sa gitna ng ragasa ng tubig sa ilog sa Boston, Davao Oriental, biglang bumigay ang tulay na ito. Kinordon na muna ang tulay habang sinusuri ito ng DPWH at City Engineering Office. Dahan-dahan namang nahati ang bahay na ito hanggang sa tuluyang naanod ng ilog sa Barangay Zaragoza, Manay, Davao Oriental. May gumuho ring tulay at bahay sa lugar.
Ang motorsiklo ng lalaking ito na pinilit tumawid sa kalsada sa Baganga, inanod. Sa Governor Generoso, 9 na barangay ang isolated matapos gumuho ang tanging tulay na nagdurugtong sa hilaga at timog na bahagi ng bayan. Lubid naman ang ipinangsagip sa mga residenteng binaha ang bahay. Ayon sa Office of the Civil Defense 11, mahigit 1,300 na pamilya ang apektado ng baha sa Davao Oriental dahil sa trough ng low pressure area sa labas ng PAR. Sa ngayon, pahirapan pa rin daw ang paghatid ng relief goods dahil sa nasirang tulay at kalsada.
As of now, maraming mga unpassable roads, may mga additional bridges na naputol sa ibang municipality, like for example sa Governor Generoso, going to the south. And ngayon na naman, balik na naman, hindi na naman madaanan yung from Mati to the first district. So, isa din yan sa nagpapahirap sa amin, especially sa pagdala ng mga relief.
Sa Davao de Oro, tatlo, kabilang ang isang babaeng 12 anyos ang patay matapos matabunan ng gumuhong lupa sa bayan ng Maragusan. Patuloy ang paghahanap sa isa pang lalaki. Marami ring taga Davao City ang pinalikas dahil sa pagbaha bunsod ng pag-apaw ng Davao River.
Magsiri nagkaduha, bakwit ta gyud mi. Mo na among gipaabot. Oh, kay balo na mi di para sa una nga maghulat pa mi sa tawo nga inana magbakwit.
Sa Barangay Maa, abot leeg pa ang baha bandang madaling araw. Ayon sa CDRRMO, mahigit 8,000 individual ang inilikas mula sa 15 barangay sa lungsod. Namerwisyo rin ang baha sa Davao del Norte, gaya sa bayan ng Carmen. Sa bayan ng Kapalong, gumamit na ng floater ang ilang residente. Sa bayan ng Santo Tomas, napinsala ng baha ang mga gamit sa loob ng isang paaralan. May kinailangan ding i-rescue sa Panabo City. Bunsod ng malawakang pagbaha, isinailalim na ang lugar sa state of calamity ang lungsod.
Kinoconsolidate pa sa ngayon, Ivan, ng DPWH 11 ang bilang ng mga nasirang infrastruktura. Kung kinakailangan daw ay magtatayo sila ng steel bridge sa mga nasirang tulay, depende sa assessment ng kanilang tauhan. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang kanilang clearing operation sa mga kalsada. Ivan.
Maraming salamat, John D. Esteban.
Nasa mahigit 100 milyong piso na ang halaga ng pinsalang idinulot ng El Nino sa Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Isa sa mga pinakatinututukan ng pamahalaan ang water security, ngayong natutuyo na ang ilang water source sa mga probinsya. Narito po ang aking unang balita.
Ganito na kalalim ang hukay sa ginagawang balong ito sa isang barangay sa San Juan, Abra para masolusyonan ang problema sa supply ng tubig. Sa Cagayan, sa mga water pump muna umaasa ang ilang magsasaka para matubigan ang kanilang mga sakahan. May iba namang maaga nagtanim para hindi abutan ng matinding tagtuyot sa mga susunod na buwan. Sa ilang bahagi ng Bohol, nagkabitak-bitak na ang mga sakahan, ilog at kanal. Ang antas naman ng tubig sa dam reservoir sa Luzon, bumaba. Tulad ng Angat Dam na nagsusuplay ng 70% ng tubig sa Metro Manila at Karatig Probinsya. Pero sabi ng PAGASA, karaniwan ito kapag amihan season kung kailan kaunti lang ang ulan. Sa Western Visayas at Zamboanga Peninsula, umaabot na sa mahigit 109 million pesos ang halaga ng pinsalang dulot ng matinding tagtuyot, ayon sa Regional Field Office ng Department of Agriculture. Mahigit 2,000 magsasakang apektado. Tuloy-tuloy naman daw ang DA sa pagpapakalat ng impormasyon tulad ng tamang pag-aalaga sa pananim sa panahon ng El Nino. Water security naman ang isa sa pinakatinututukan ng Department of Environment and Natural Resources ngayon nakaamba ang matinding epekto ng El Nino sa bansa. Direkta na raw silang nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan kaugnay nito.
Nakapackage na ho ang first 135 water projects that will be open to government as well as PPP opportunities in order to service our most water-stressed areas.
Ang National Irrigation Administration matagal na raw pinaghahandaan ang magiging epekto ng El Nino.
Mas gusto po ng rice yung maaraw. Mas mataas po ang ating yield pagka maaraw. Ano po? So ang bilin ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ibigay sa NIA yung mga high-yielding varieties para yung aming mga kayang patubigan ay doon natin itatanim.
Tumutulong na rin daw ang DOLE at DSWD para sa TUPAD at Cash for Work program para sa mga maaapektuhang magsasaka ng El Nino.
Wala raw dahilan para ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas, sabi ng ilang nagsusulong ng karapatan ng mga Muslim.
There's no condition existing currently that would necessitate for a separation of Mindanao from the rest of the country. Because in most areas, in provinces, in cities sa Mindanao are progressive. And that is because malaki yung or malakas yung presence ng ating national government in terms of services. Health, infrastructure, and many others.
Sabi ni Lanao del Sur 1st District Representative Zia Alonto Adiong, hindi naman daw pinababayaan ang Mindanao, kaya walang dahilan para ipaglaban na magkaroon sila ng hiwalay na gobyerno. Hindi rin sang-ayon ang dating mambabatas mula Autonomous Region in Muslim Mindanao na si Samira Gutoc. Anya, maaaring outburst of emotions lang ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinalutang ng dating presidente ang usaping ito sa isang talumpati niya sa Davao City nitong Martes.
Planong bumili ng Pilipinas ng mga submarine na gagamitin bilang pandepensa ng bansa sa West Philippine Sea. Ayon kay Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Trinidad, bahagi ito ng ikatlong phase ng military modernization na inaprobahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Sabi ni Trinidad, nagpakita na ng interes ang France, Spain, Korea at Italy na maging supplier ng submarine sa bansa. Tinatayang nasa 2 trillion pesos ang gagastusin para sa third phase ng AFP modernization. Mahigit sa isang toneladang mackerel tuna ang nahuli ng isang mangingisda sa Pagudpud, Ilocos Norte. Madali namang daw lang daw nalambat ng mangingisda yan dahil sa laki ng mga isda. Dahil sa dami namigay siya sa mga residenteng lumapit sa kanyang bangka. Mas dumarami raw ang mga nahuhuli nilang isda ngayong malamig ang panahon.
Halos 800,000 beneficiaries ay binalik o ni-reactivate sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Paliwanag ng Department of Social Welfare and Development, hindi pa handang maging self-sufficient o independent ang mga pamilyang ito. Sa ngayon, nasa mahigit 4 na milyon na aktibong 4Ps beneficiaries at inasahang madaragdagan pa ito ng 200,000 sa Setyembre. Ang problema ng DSWD, mababa ang bilang ng mga nagtatapos sa programa.
Actually, mas mababa talaga yung, ibig sabihin, hindi talaga siya ganun kalaki yung talagang nagragraduate. Kasi nga, tinitingnan din natin yung kanilang, yung kakayahan.
Alright, Showbiz Chika, heads up son. The K-pop superstar is coming back to Manila. This coming March 1, magbabalik bansa ang idol actress na si Yuna.
Para yan sa kanyang Unite Fan Meeting Tour. Member si Yuna ng legendary K-pop group na Girls' Generation na nagpasikat ng mga kantang Gee, Forever One at Lionheart. Yee!
Ganda niya.
Super!
Wow.
Galing pa.
Matinding pinsalang iniwan ng pagsabog sa isang pagawaan ng paputok sa Cabuyao, Laguna. Tatlo ang kumpirmadong patay. At live mula sa Cabuyao, Laguna, may unang balita. Si Bam Alegre. Bam, anong latest?
Ivan, sa pagsikat ng araw ngayong umaga ay nakita natin itong itsura ng pagawaan ng paputok dito sa Barangay Bigaa sa Cabuyao, Laguna na nasunog at nasumabog. Ito sa ating likuran, no, makikita ninyo ito yung bahay kung saan meron pang ilang mga bakas ito ng mga hinuhulmang mga paputok at may mga black areas indicating din yung mga areas na sumabog. Nakakordon pa rin itong lugar Kung saan nangyari pagsabog dahil patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyari. Ito yung fire line kung saan magsasagawa nga ng data gathering itong ating mga authorities. Inaasahang babalik ngayong araw ang mga investigador para makakuha ng mga pahayag mula sa mga apektado. Narito naman yung area at mga bakas nga ng mga damage so far. Ito yung mga outline ng mga actual na firecracker products. At hanggang ngayon, doon sa ilang areas ay meron pa rin mga usok. So ito yung makikita natin din sa wide shot nito. Ito yung extent ng damage na iniwan nga na nangyari nga pagsabog rito na nagmula rin sa sunog. Ilan lang ito sa mga naiwang bakas ng pinsala dahil sa pagsabog ng pulbura. Kahapon, tila giyera ang eksena dito dahil sunod-sunod ang pagsabog habang balot ng makapal na usok ang lugar. Mabuti na lang at wala itong katabing mga bahay. Dalawa ang naunang kinumpirma ng kanilang kaanak na nasawi dahil sa pagsabog, isang 23 anyos at isang 27 anyos. Isa pang empleyado ang kinumpirma ng Cabuyao Police na nasawi rin. Suma total, tatlo ang patay dahil sa pagsabog ng pagawaan habang lima ang sugatan sa ospital. So Ivan, ito pa rin one last look dito sa area just to show na ito yung aftermath nung nangyari. Ganito ko yung extent ng damage at inaalam pa rin talaga kung ano nga ba yung naging sanhi ng apoy na nagdulot nitong mga pagsabog. Ito ang unang balita mula rito sa Cabuyao, Laguna. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Ipinag-utos ng Malacanang na mas paigtingin pa ang pagsugpo sa mga iligal na POGO hubs sa bansa. May unang balita si Salima Refran.
Asahan na raw ang mas maigting na pagsugpo sa mga scam hubs, prostitution dens at iba pang iligal na POGO hubs. Ipinag-utos kasi ng Malacanang ang mas pinalakas sa operasyon laban sa mga ito. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, higit 400 ang mga POGO sa buong bansa na wala na mga lisensya, kaukulang mga permit at mga dokumento.
Ang mabigat pa dito, dun sa investigasyon na ginagawa namin, sa kanila pa nanggagaling yung mga, minsan yung mga kidnapping doon nangyayari sa mga ganito eh. At kasi nga, hindi na sila nagpapa-inspeksyon. Ang dahilan nila, eh, wala na raw karapatan mag-inspeksyon yung PAGCOR sa kanila dahil hindi na nga sila nakarehistro sa PAGCOR.
Ang dami na pong gumagamit ng internet, ng mga websites, ng mga apps, social media. We've seen a very new trend in crime. And so the president is very aware of these things.
Mismong si Executive Secretary Lucas Bersamin ang nagpatawag ng pulong sa iba't ibang ahensya ng gobyerno sa loob pa ng isa sa mga niraid na scam hub noong isang taon.
Pera-pera po kasi yan eh. It's a multi-billion dollar industry that we are facing here. With the help of PAGCOR, with the help of DSWD, DOJ, nandyan, and of course PAOCC, we're able to gather enough intelligence and information para po malaman natin yung mga galaw nila. And the most challenging part here is keeping up with the trend kasi ang dami na pong mga iba't ibang mga schemes, iba't ibang mga scams na kailangan tignan namin.
Noong isang taon, sunod-sunod ang naging raid ng pamahalaan sa mga scam hubs at illegal pogos kung saan libo-libo ang mga dayuhang empleyado. May ilang insidente na rin ng kidnapping at pagpatay na iniimbestigahan ang pamahalaan. Ito ang Unang Balita sa Nima Refran para sa GMA Integrated News.
Hindi bababa sa limang bahay ang nasunog sa isang barangay sa Pasay kagabi. May unang balita si Bam Alegre.
Mabilis na kumalat ang apoy sa magkakatabing bahay na ito sa barangay 183 Villamor Air Base sa Pasay bago maghating gabi kagabi. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, hindi bababa sa limang bahay ang natupok. Ang residente na si Mark Gusarem, nabigla raw sa lakas ng paglagablab ng apoy. Sinubukan pa raw nilang apulahin noong una pero di talaga kaya.
Sabing sunog, sunog, ganyan. Kaya pagdating namin, inano namin kagad yung fire extinguisher namin. Pinasok namin kagad doon. Pagpasok namin, pagkapasok namin, kumukulo na yung ano eh, yung mga yero. Pagkakulo ng yero, ay hindi na kaya.
Itinaas sa ikalawang alarma ang sunog, hudyat para sa pagresponde ng di bababa sa 8 fire truck bukod pa sa mga fire volunteer. Nahirapan daw ang mga bumbero dahil malayo ang fire hydrant at masisikip ang mga kalye.
One of the challenges na na-encounter ng ating mga bombero while responding to this fire incident, no? Yung usual na challenges natin, pagpasok sa area, may mga masisikip na eskinita, and then yung traffic condition natin, yung mga double parking sa daan.
Nakontrol ang sunog pasado hating gabi at nagpatuloy ang mopping operation sa magdamag. Iimbestigahan pa ng BFP ang sanhi ng apoy at ang halaga ng mga pinsala. Wala naman naitalang sugatan o nasawi sa insidente.
Ang magiging paalala lang po ng Bureau of Fire Protection na sa ating publiko, sa mga ganitong pagkakataon, lagi po nating unahin yung ating safety, no? Yung usual na fire safety tips na pinapaalala natin sa ating community na bago matulog, huwag kalimutang tanggalin yung mga nakasaksak.
Ito ang Unang Balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Isinumite ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO sa Senado ang listahan ng mga naka-jackpot sa loto simula July 2023 hanggang January 30 ngayong taon. Kasama sa mga isinumite ay ang listahan ng mga buwis na binayaran ng mga nanalo. Sa pagdinig, muling inungkat ang posibilidad ng pagmamanipula sa resulta ng loto sa pamamagitan ng paggamit ng root access. Giit naman ng PCSO Office of the General Manager, pwede lang makita sa root access ang ilang impormasyon tulad ng bilang ng mga tumaya at hindi kayang i-edit ang nakalagay sa system. May third party rin daw na nagbabantay kapag may lotto draw.
Kung walang proper safeguards, pwede bang mamanipula ang buong computer system? And the answer was yes.
Kaya bang pakialaman ng isang tao lamang yung system? Kasi kung kami ay pareho ng hawak at pareho naming pwedeng itamper, yun ang concern ko.
Patuloy ang paghahanda ng mga taga Baguio City para sa Panagbenga Festival. Sa Atok Benguet naman, dagdag pahirap sa mga magsasaka ang andap o frost na tumama na naman sa kanilang mga pananim. At live mula sa City of Pines, may unang balita si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Jasmine, good morning.
Good morning, Ivan. Sa forecast ng PAGASA ngayong buwan ng Pebrero, inaasahang babagsak pa sa 9 degrees Celsius ang temperatura dito sa Baguio City. Sa sobrang lamig ng temperatura sa Benguet, patuloy ang pagtama ng andap sa mga tanim na gulay sa ilang bahagi ng probinsya. Ngayong linggo, muling nabalot ng yelo ang ilang tanim na gulay sa bahagi ng Barangay Paway, Atok, Benguet. Mas makapal ito kumpara sa mga naunang pagtama ng andap. Buti na lang daw, maagang nakapag-ani ng kanilang mga tanim ang ilang magsasaka.
Halimbawa, pag mag-ice, i-ready namin yung tubig hanggang umaga na i-sprinkle namin.
Ayon sa PAGASA, asahan na magtutuloy-tuloy ang malamig na temperatura sa Benguet at sa Baguio City. Mas malamig pang aasahan na temperatura sa mga bayan ng Atok, Kibungan at Kabayan.
Kasi ang kwan natin, ano, yung forecast ng PAGASA, itong January kasi 9 to 12 yung forecast, ano, magre-range siya ng 9 to 12 degrees Celsius. And magtutuloy ito sa February.
Kasabay ng patuloy na paglamig ng panahon, naghahanda na rin ang mga hotel owner sa Baguio City sa pagdagsa ng mga turista sa selebrasyon ng Panagbenga Festival 2024. Bukas na sa publiko ang garden exhibit sa Melvin Jones Football Grounds, tampok ang nagagandahang landscapes. Sa Sabado, inaasahan ng mataas na tourist arrival sa formal na pagbubukas ng Panagbenga Festival 2024. Kabilang sa highlights ng selebrasyon ang Grand Street Parade sa February 24 at Grand Float Parade sa February 25.
Ivan, kasabay ng selebrasyon ng Panagbenga Festival 2024 ang panawagan ng otoridad sa mga motorista, mga turista na mag-ingat sa hotel online bookings para makaiwas sa online scammer. Ivan?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.
Balik papel na naman ang mga driver's license simula ngayong Pebrero. Kulang na naman kasi ang supply ng plastic cards na ginagamit sa pagpiprint ng mga lisensya. May unang balita si Joseph Morong.
Pagod nang magbike papasok ng trabaho si John Michael Benal kaya bibili na lamang daw siya ng motor. Pero sa kanyang pagkuha ng driver's license sa Quezon City, papel na lisensya ang nakuha niya. Ayon sa Land Transportation Office o LTO, simula ngayong Pebrero, balik papel na ang mga driver's license sa bansa.
Okay lang naman po kasi darating din yung time makukuha ko yung permanent na ako, ID. Mahalaga may non-pro na ako ngayon.
Pero ang tanong, hanggang kailan siya mag-aabang? Nitong Agosto, naharang sa Quezon City Regional Trial Court nang natalong bidder ang kontrata para sa 5.2 milyong piraso sana ng plastic na driver's license. Pampuno sana ito sa 2.4 milyong pirasong backlog sa plastic na driver's license. May lampas 300 na lamang na natitirang plastic cards dito. May iba namang sunerte pa rin na makakuha ng plastic na driver's license. Dito sa Quezon City Licensing Office, 300 plus na lamang yung natitira ng mga plastic na driver's license. Pero hindi ito para sa lahat. Nakalaan lamang ito dun sa mga OFW, PWD, mga senior citizens. At kung nag-apply kayo mula May hanggang September nung isang taon, pwede na kayong bumalik dito para kunin ang inyong plastic na driver's license. Tulad ni Michelle na noong Hunyo nung isang taon pa nag-apply. Nagbaka sakali lamang siya kung meron na kanina na plastic na driver's license.
Ang valid ID na rin. Kasi yung ganito, yung papel, hindi po nila ina-allowed eh.
Inaapela na ng LTO sa Court of Appeal sa tanggalin ang injunction sa kontrata. Hinihingan pa namin ng pahayag ang LTO pero dati nang sinabi ni LTO Chief Attorney Vigor Mendoza, tinitingnan nilang alternatibo ang pagpapaprint sa mga printer ng gobyerno para magkaroon ng mga plastic cards ulit. Hindi na tinanggap ng LTO ang 4 na milyong pirasong plastic cards sa donasyon ng isang grupo noong Disyembre habang wala pang guidelines ng Department of Transportation o DOTR tungkol sa mga donasyon. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Ayon kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista, nakikipagtulungan na sila sa ibang ahensya ng pamahalaan para sa plastic cards. Nakikipag-usap na rin daw ang LTO sa National Printing Office o NPO at APO Production Unit para sa posibleng 5 milyon o higit pang supply ng plastic cards. Pagdating naman sa mga donasyon, hinihingi na nila ang opinyon ng Office of the Solicitor General ukol sa pagtanggap ng mga plastic cards para sa mga lisensya.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.